Mga kananay, diri ta karon sa mga dulaan sa mga bata oh. Sus, mga nindot kaayo. Maayo gani wala nag-uban ang akong apo. Kay walay budget ani pangpalit aning mga manika. Mahilig ra ba ang akong apo na babae aning manika? Wala na ako giuban kay wala pa ko'y budget pangpalit aning dulaan. Sulod lang ko diri sa minimart, nagpalit ko og ano, kabo. Dulaan sa mga bata.
Sa aming bank accounts o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede rin pong online via GCash, Shopee, Lazada, Globe Rewards at Metrobank Credit Card. Ito ang Super Balita sa Hapon. Oras alas 4:45, labanan ng fake news. Dapat totoo.
Mao ni gusto sa mga bata nga lalaki oh. Dulaan para sa luto-luto sa mga bata. Mani pangpagwapa kuno, gamit sa <laughs> pagwapa sa mga bata. Maggulay-gulay sila, mao ni oh.
May big sustansya for your baby. Tulong para sa Serena Fast versus Nutrition Gap.
Aron kaharuhay makagamdam ang gikinahanglan, Sed Liniment Oil. Sed Liniment Oil. Adunay init ug kabugnaw nga adunay hatod nga kahayahay, natural, puro ug adunay nindot nga aroma. Busa dinhi na kita sa natural. Sed Ang talalagay
Wow, naa pay ano, shrimps.
If symptoms persist, consult your doctor.
Oh, French fries.
Ah, palapala. Dirita sa mga tarak-tarak.
Pesos na lang ang down payment sa Fiesta Appliance Gensan. Yes, tama ka. 37 pesos down payment. 37 pesos. 37 pesos lang ang down payment sa Fiesta Appliance Gensan.
Mga tarak-tarak.
Ang Fiesta Appliance Gensan nahimutang sa Magsaysay Avenue, General Santos City.
Ay, ari oh.
For more information, please call or text 0977-788-5886 or visit our Facebook page, Fiesta Appliance Gensan.
Ganahan ang mga bata ani ba? Na shrimps, na crab.
Araw-araw masaya.
Yaman ko,
Kapuso, ang inyong Barangay FM Super Radyo on air na online pa. Lalo na sa atong mga official social media accounts. Sa Facebook, Barangay FM 102.3 Gensan.
Mga tarak-tarak.
Sa YouTube, at Barangay FM Gensan. Sa TikTok, at Barangay FM Gensan. Ug sa Spotify, Barangay FM Super Radyo General Santos. Daghang salamat, Kapuso!
Tapos kung ang magbantay, free man ang magbantay kung another one, ang isa, kung duwang magbantay, ang isa free. Ang isang bayad. Duha, ikaw ang free, ako ang
Tag 59 ang isa.
Open ba?
Okay mga, dili ba?
Ay! Dili lang ka!
Nay gabas. Atsa. Nindot ning ano oh. Isda.
La, oo.
<coughs> Oh. Dalagang ano, dalagang bukid. Nindot ang kulay. <laughs>
Hala!
Bawal i-open. Pero kani gi-open na gani, wala nay balot nga silupin. Ang uban nakabalot pa. Ay sulat uno open. Ari o orange. Ay, orange. Orange red. Kani pink. Kani ang orange. Tara na. Adto na punta dito sa pikas.